Papalitan ba ni Bela si Anne sa Showtime? Usap-usapan ngayon ang balitang magiging host na si Bela Padilla sa It's Showtime. Maraming taga-subaybay ang nagtataka kung magiging dagdag na host si Bela o kung papalitan niya ang isang kasalukuyang host ng programa. Ang noontime show ng Kapamilya Network ay kilala sa pagbibigay saya at aliw sa mga manonood, kaya't mainit ang balitang ito sa mundo ng showbiz. Ano kaya ang magiging papel ni Bela sa It's Showtime? May mga haka-haka na si Anne Curtis ang posibleng mawala sa programa. Matagal nang bahagi si Anne ng It's Showtime, at maraming fans ang nalungkot sa posibilidad na mawala siya sa show. Kilala si Anne sa kanyang masayahing personalidad at mahusay na hosting skills na nagbibigay buhay sa programa. Paano nga kaya maaapektuhan ng posibleng pag-alis ni Anne ang It's Showtime? Ngunit ayon sa iba't ibang source, maaaring pansamantalang aalis lang si Anne Curtis habang abala siya sa pagte-tape ng bagong teleserye na lokal na bersyon ng It's Ok To Not Be Okay. Ang teleserye na ito ay inaabangan na rin ng maraming tagahanga dahil sa kakaibang kwento at karakter na gagampanan ni Anne. Makabalik pa kaya siya agad sa kanyang hosting duties sa It's Showtime pagkatapos ng kanyang teleserye? Kilala si Bela sa kanyang versatility bilang isang aktres at host, kaya't maraming fans ang excited sa kanyang posibleng pag-host sa It's Showtime. Paano kaya siya makakatulong sa pagpapasaya ng programa, lalo na sa mga segment na inaabangan ng mga manonood?